Ano-ano ang mga mangyayaring kaganapan bago ang pagbabalik ng Panginoong Yesus? Mula sa verse fourteen ng uh, Mark thirteen, ang sabi rito, kasuklam-suklam na kalapastanganan na nasa dakong di dapat kalagyan ayon sa mga historian, ito yung panahon na sinalakay ni Emperor Nero ang Jerusalem at pinasok niya yung sagradong templo. So Jesus Christ was talking about the temple na, na masisira, na walang matitira kahit isa. The temple was desecrated. Okay? So, and it was abomination. Kasuklam-suklam ito na sa mga, para sa mga Hudyo. Lahat ay kailangan tumakas. Kung hindi, sila ay mamamatay. Kaya nga may mga binanggit dito na kung ikaw ay, kaya sabi, mahirap daw na sa panahon taglamig, abutan ng ganito yung, yung pagsakop. Pero nung dumating si Nero, hindi ko alam kung winter ba yun o summer. Pero ang sinasabi doon, huwag nang mag-atubili pa kung anong ginagawa mo, tumakas na. Tumakas na. Ang mga tayo magdaranas ng matinding kapighatian mula ng likhain ng Diyos, ang sanlibutan na hindi pa nararanasan at hindi pa muling mararanasan pa kahit kailan. So Jesus Christ was talking about yung talagang napakahirap na sitwasyon. Sa atin ngayon, dahil wala namang giyera, hindi tayo nahihirapan sa pagkain. Meron tayong pambili. Basta meron kang trabaho, makakabili ka ng bigas, ng pagkain. No? Hindi tayo nahihirapan. Pero itong sinasabi ng Panginoon ay napakahirap. It is very hard. Ang sabi, hindi pa nararanasan kahit kailanman. Okay? Sa verse twenty po, at kung hindi pinaikli ng Panginoon ang mga araw na iyon, walang sino mang makakaligtas. Subalit alang-alang sa kanyang mga hinirang, pinaikli niya ang mga iyon. No? Yung panahon ng tinatawag na tribulation period o kapighatian, sa hirap na daranasin ng mga mananampalataya, even the Lord Jesus Christ has explained to them na paiikliin niya yung suffering na yon, yung kapighatian na yon. Para kanino? For the sake of the elect. Nakikita nyo? Dahil pinangako ng Diyos ang kaligtasan sa kanyang mga hinirang at pinili. Kahit na nasa panahon ng chaos, catastrophe o calamity, nandun ang kanyang pangako sa kanyang mga pinili na hindi niya pababayaan. He will shorten the days just for the sake of the elect. Kaya sa atin, <clears throat> no, mapalad tayo na nararanasan natin ang magandang buhay, no?
Meron tayong mga damit, may mga sasakyan, may mga bahay. Ano na lang ang kulang, Elder Rene? May bahay ka na, may sasakyan ka na, dami mong lote. Di ba? Anong kulang? Yung ating paglilingkod sa Panginoon, huwag nating kalilimutan. Sa verse ten, ang sabi doon, yung pangangaral ng mabuting balita sa lahat ng dako. That's the mission mandate of every Christian called by God through the Lord Jesus Christ na huwag nating kalilimutan. Pinaikli niya yung, yung panahon na yon for the sake of the elect. Pinakikita nito na ang Diyos ay tumutupad sa kanyang pangako o tipan na hindi niya kalilimutan kakaligtaan ng kanyang mga pinili o hinirang. Kaya huwag kayong matakot pagdating ng araw na yon. Anong dapat nating katakot? Nasa kamay tayo ng Diyos. Nasa pangangalaga tayo niya. He will never leave us nor forsake us. No? Kaya nga tawag lang tayo sa Kanya pagdating ng panahon na talagang nahirapan tayo. Sabi nga, isang, isang panalangin lang ang kailangan natin para maranasan natin ang Kanyang presensya, ang Kanyang pagkandili, ang Kanyang pagmamahal, ang Kanyang pagkalinga.